Guys, for today, magluluto po ako ng chicken sa oven. So, ito yung aking mga ingredients: kamatis, bell pepper, sibuyas, luya. Mas marami po yung aking luya para mas masarap. Tsaka bawang. Tsaka meron akong yogurt. So, i-blend natin dito yan. Ito po yung ating chicken. Malinis na siya. Binabad ko siya sa, ano tawag dito? Yung saffron. Tapos, black pepper. Tsaka paprika. Tsaka salt na rin. Ayan guys, ilalagay ko na rin yung aking lemon juice dito. Ayan. Isang lemon juice. Tsaka maglalagay na rin ako ng olive oil. Ayan. At syempre, hindi mawala yung ating sili. So, ito na guys yung ating blender. So, mixing time na tayo. Ayan. Sabi ni madam, gawin ko daw tulad ng ginawa ko dati. So, ilalagay ko yung aking secret ingredient. 7 Up! So, ito na siya guys. Ito na siya. Ilalagay ko siya sa ref ng mga 1 to 2 hours. Saka ko siya ilalagay sa oven. See you! Ayan guys, dito ko po ilalagay yung ating chicken sa Pyrex. So, naglagay na ako ng patatas sa ilalim, tsaka tomato at yung sibuyas. Ayan. Sasalansan lang po natin ng maayos yung mga hiniwang chicken. So, ganito lang po. Yan. Ganyan lang siya guys. Salansan lang natin ng maayos para kumasya. Medyo malalaki yata hiwa ko. Mas maganda pag medyo maliliit ang hiwa. Kasi, ma-absorb talaga siya ng lasa.